Yan. Ito sobrang linaw. Makikita mo yung alimango kung may pumapasok. Andiyan isang bintol ko sa bakawan. Dito yung dalawa. Yan, nakabitin. Yan. Malalaman natin ito mamaya. Ah! Meron na raw, meron na raw. Teka lang. Hinila mo agad? Saan? Hinila mo agad? Di mo ko inantay?
Ay, pasok na!
Ah.
Babalik ulit.
Wag.
Bitaw mo, bitaw mo, bitaw mo!
Tapos hinila agad oh, hinila. Wag. Sayang yan, makawala. Oh, to.
Ito, yun na yan.
To.
Sabi, bagal.
Sabi mo, di ba mayroon?
Eh. Hinila agad ni Idol Toto. Ang bilis.
Bagal mo eh.
Yan dito, yan dito.
Nakita ko yung pain.
Ang dilaw?
Yun doon kaya.
Kaya niyo ako, ay!
Yun doon. Tingnan mo.
Ice spider.
Tingnan mo ako mayroon.
Pengen hati-hati tayo dyan.
Wala.
Wala pa yan. Bulok pa yan, bulok.
Wala. Eh, baka darating yung malaki dyan. May malaki dyan eh. Ayun, nakaisa na kami.
Bumalik pa na yung laki.
Ayan o, babae, babae. Babae. Yun dyan laki, wala? Hindi makita?
Kita yung pain yan.
Dapat makikita yung alimango kung nakapatong na.
Kita ang pain yan, kita. Tara, kaya silipin ko na.
Kasi linaw eh. Ha?
Meron. Nasa ilalim yata.
Meron ba?
Parang hindi nagalaw yung pain eh. Oh,
O, diba?
Wala.
Sabi sa'yo, nasa ilalim.
wala nga.
Isip-isip lang.
<laughs> Wala.
Okay, sige.
Bata pa yun. Malinis pa.
Nakaisa na kami. Mamaya uli.
Diba nakahuli na agad tayo?
Ayun doon pala.
Oh, ate ah.
Saan?
Yung hinagis mo ron.
Tara, tingnan natin.
Tingnan natin, baka mayroon yun.
Oy! Nagagad pa tayo sa inyo kaya birthday. Hindi ako na agad eh.
Yan.
Kaya ginagawa sa pitpan? Meron ka pa doon sa pitpan doon sa kabila?
Oh, isa lang.
Ilan?
Kunin ko yung malaki ron. May malaki yun ron eh.
Ayun na, meron pa yata yun. Ayun oh.
Hindi.
Ano yung bintol? Ay, bintol yun oh.
Wala.
May bintol. May tali.
Ay, bintol yun oh.
Kanino ba yan?
Ay, ewan ko. Lusungin.
Wala mo to.
Mamaya, lusungin natin.
Hanguin natin. Baka may huli yan. Malaki alimango.
Ayun dito. Yung hinagis mo rito.
Dito.
Ah, dyan ba yan?
Ayan, dyan.
Ganda ko man yun.
Oh, baka malaki yan. Ano yung pula?
Hindi ginagalaw yung pain niya. Hindi
Wala man.
Wala.
ginagalaw yung pain. Nakita yung pain eh. Ay, sige, hindi ginagalaw yung pain. Kaya tignan mo na dito na yung nandun.
Dito, pandawin mo na.
Saan?
Sali.
Itong dalawa.
Kahit taga-kantaw ah.
Ay, tatlo pala. Ito, ito, ito.
Saan?
Ito, ito.
Ito muna isa. Ito muna
Saan pa isa?
Diyan.
isa to.
Di, tatlo yan dyan eh.
Saan?
Diyan, diyan, diyan. Yan, lubid oh.
Kala ko nandito. Sabi mo kasi dito.
Oo nga, nandyan. Oh, tingnan mo.
Sa lubid lang, sa lubid.
Wala. Dito. Diyan, meron dyan.
Nasty, nasty spider.
Yan.
Lalim kasi.
Meron.
Wala.
Kahoy.
Ba, meron pa ako.
Kahoy yung pumasok. Okay. Ito.
Saan?
Yan.
Sabi mo dito. Yun, meron.
Yan.
Kain pa rin.
Pain. So, wala.